Gosh, maano.
Mas malupit sa'yo.
Sa akin.
Dito po. Okay, tinan nyo po ha. Tinapon ko na po yung dalawa, no? O, panibago to ha. Tiis lang, madam. Papatayin ka. Ayan po ha. Itim na kandila ang inano sa'yo.
Oh my Oo.
Sa'yo, sir, manika.
Grabe na yun.
Ayan po ha. Okay.
Eh, mas malaki mataas.
O, sakit, doktor. Pikit.
Yung isang kanya ko, mas malaki yung daliri ng
Ah. Wala. Wala. Ito ang engkanto. Meron din ako nakikita.
Awi!
Ayan po, hindi ko inano ha. Oh.
Oh my God.
Oh, bakit to? Ah, sir, tingnan mo nga, panoorin mo. Kahit lapit ka pa konti. Tingnan mo. Ah. Ah. Wala. Oh, bakit dito? Kailan po? Daliri.
Awi!
Kulam. Okay, umpisa na tayo ha.
Huwag ka magmumura ha.
Huwag mong mumura para effective yung ano natin.
Magmumura.
Sator Arepo, Tenito Perarota, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Spirit ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno.
Tiis mo eh. Alalayan mo. Alalayan mo.
Ang sa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe sa Bata, Luleba, Elaam.
Alalayan mo.
Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo rin. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. O, tatanggalin mo na. Ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay. Pababa, pababa. Babae naman po ito. Sige pa, sige pa. Sige. Sige pa. Sige pa. Gagaling to ha? Gagaling. Gagaling pala. Gagaling. Ha? Sige, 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 sige. Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Sige ba? Hindi ako natatakot sa inyo. Mga walang niya kayo. Gusto talaga kayo sa ritumba. At malaki ang inano nito, binayad nito. Sige pa, sige pa. Ayun lang ano ko.
Taga saan po yung ano, taga saan po yung...
Kilala nyo lang sir, basta mamaya usap tayo ha.
Sige, sige, sige.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Puh! Tatanggalin mo lahat yan ha. Ha? Sagot! Ha? Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Sige pa, ang dami nilagay oh. May semento pa sa tuhod. Sige pa, sige pa. Kung ayaw makipag-usap sa akin, hindi rin ako makipag-usap sa'yo. Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko kung magambala sa babaeng to. San Efratris, Mek! Adal!
Ang susi niya.
Madam, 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 inom po, inom.
Sige pa po. O, ito pa. Ito yung kanina. Tapon ko na. Ito yung bago. Oh. Madam, pikit ulit. Pupwersahin ko na to, ha? Pupwersahin ko to. Ah! Ma'am? O, tingnan mo, sir. Tingnan mo, sir. Ah! Oh, wala na.
Wala na.
Okay na po.
Salamat.
<clears throat>
Maraming po salamat.
Shout out sa lahat. Ito po galing ng ibang bansa. Nagpagamot sa akin. Galing ho kahapon sila, kakauwi lang. At yun ho, naabutan na natin. Ito, marami pa tayong gamutan. Maraming salamat. Muli ako si Apo Eric, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang gabi.